Sariwa.
Yan. Thank you.
Thank you.
Thank you. Ah, thank
Ito rin sa akin.
Wala nang palabok yung akin ah.
Sa'yo, Kuys.
Makakaido lang. Magkano yung
Sa inyo po.
Cake Max mo talaga.
Okay ito. Kami naman. Justin, baba ka muna dito.
Ayan o, meron silang palabok. Lasagna, bake, mac, maha. Saka to, parang tuna pie.
Ah, daw si Ate. Sama mo. Sa
Tuna ito nga kagawad, ano? To- Tuna.
Ah.
Oh, ito na lang, ito lang ba? Ito, dalawang palabok.
Sali ko to, no? Tulad ng...
Oo, ayan. Sauce muna, sauce muna, sauce muna una. Para may drama.
Tanggalin ko muna yung plastic.
Oo, siyempre, siyempre.
Ano yan? Kagawad, ano yan? Ito ano to?
Ano po? Puto cake.
Ha?
Puto cake po.
Ano ito? Itsura.